Ak! Ak! Ayan na. <laughs> Wala to kahapon. O, ngayon lang bumalik. Gutom na gutom. Mag alas 10 na ng umaga. So magandang umaga sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat at shoutout sa 44,700 subscriber natin. So, ayan na mga idol. Bumalik na si Wacky. Gutom na gutom. Hingi ng hingi ng pagkain. So hanapan natin ng mga kakain dito. Oo. Oh, hanapan natin ng makakain si Wacky. Ayan o, ayan sa kangko. No? Saging man lang iniak. Saging lang yung pagkain dito. Layas kasi mga idol, ngayon lang bumalik. So ito naman mga idol, si Wacky. Approve na to sa DENR mga idol kasi tinanong ko dun sa DENR kung okay na ba to si Wacky na dito lang sa akin kasi nga malaya naman na ayaw ak na kuan lang siya na paalis-alis lang dito. So minsan kinukulong ko lang siya kung masama yung panahon tsaka kung napakakulit talaga. Kinukulong tos minsan talaga ayaw niyang umalis dito, dito lang talaga. So minsan naman mga isa, dalawang araw wala dito. So ganito to si Wacky. So kahapon, wala to kahapon. So ngayon lang bumalik, gutom na gutom, mag alas 10 na ng umaga. So ito. Ito na lang, saging na lang. <laughs> Oh, ak, oh. Saging, alis na yan. <laughs> Binigyan mo ng pagkain na alis talaga yan mga idol. Ganyan yan. So ito. Bibigyan pa natin mamaya. Wala na siyang kuan dito mga idol, wala na siyang kakumpetensya. Wala na siyang aawayin. Wala na dito si Lawiswis. Ayan o, si Wacky. Dito lang to palagi sa motor niya. Yan yung motor niya mga idol. Yan yung nabili nating motor dahil kay Wacky. So, nung trending pa si Wacky. Ngayon medyo bumaba yung views ni Wacky ah. Pero ito yung napundar niyang motor. Ayan na naman oh. Okay na yan mga idol kahit approve na yan sa DENR kuan.
Ayan. Ito naman yung kuha niya. Dito ko siya kinukulong mga idol kapag pasaway talaga. Kunyari yung may mga kuha ako, may mga ibibilad, kagaya ng isda o kaya karne. Kailangan mo talagang ikulong to kasi uubusin niya yan. Uubusin niyang kuha pero itatago niya kung saan saan. No, dito siya nakakulong. Dito yung kulungan niya. Dito naman nakakulong si Lawiswis. Ayan. Problema, wala dito si Lawiswis. Andun na sa DENR. So malay mo makapunta tayo sa DENR. So pwede nating kunin din si Lawiswis. Di ko alam kung saan banda si Lawiswis, eh, alagaan daw muna nila. So ayun na, binigay na natin na naman kay Wacky. Ayun. Ganyan yung kapasaway. O, ayan, sa ulo ko pa talaga. O, sa ulo ko pa talaga mga idol. Kumain. Ayan o. Oo, mas okay na mga idol kasi nung nakapunta ako sa DENR, wala na tong problema kay si Wacky. Hindi na tayo mag-aalala baka kunin siya ng DENR o kaya ano. Kasi tinanong ko nga doon, wala naman daw tong problema kasi malaya naman. Nakita din nila sa video. Tiningnan nila sa video. Oh, ayun na si Wacky. Oh. Ayun o. Ayun o, tingnan nyo mga idol. Dala yung pagkain. Saging lang yon. Walang problema yan mga idol sa pagkain. Kahit anong ulam mo o kahit anong pagkain ibigay mo, kain yan. Kapag umalis yan, siguro bukas ng umaga na naman babalik. Ganyan yan si Wacky ka kuan. Pero babalik at babalik talaga. Gaya kahapon, wala yan kahapon. Ngayon lang bumalik. Tapos ngayon nga lang bumalik, paglabas ko, yun na, diretso sa balikat ko, hingi ng pagkain. So ayun na, lumipad na. Ayun o. Ayun, sa may mangga. Mataas na mangga. Itatago niya siguro yung pagkain niya. Ayun, nilagay na yung pagkain. Tawagin ko. Ak! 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 Ayaw makinig ah. Ak! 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 Ayun na.
<laughs> Tinago lang yung pagkain niya mga idol. Ito pa yung isa niyang pagkain. Oh. Ako! Ayan oh. Oh, oh! Yan yung kung sa kanya mga idol, kinukulong talaga siya pag may mga tuyo o kaya isda, o mga tawag nito, karne kang ibibilad. Kukulong mo talaga yan kasi uubusin niya, itatago nang itatago. Ayun, ayun na. Ganyan yung kakulit. So kaya dati kuan siya kay Lawiswis, parang galit siya kay Lawiswis kasi parang ayaw niya nang kaagaw dito. Kasi minsan pag pinapakain ko si Lawiswis, gusto niya talagang gagawin yung mga pagkain ni Lawiswis. Ito, nalaglag na yung kuan ni Wacky. Ano ako? Laglag na yung saging niya. Kunin natin. Ito mga idol ah. Ako! Ak! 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 Ah, may kinain pa pala siya. Ako! Ak! Oh! Ak! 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 Ah! Ak! Oh, oh, oh. Tanggol, alis si Wacky oh. Oh, si Tanggol ho. Oh, maaliw ka lang talaga dito kay Wacky mga idol. Nakakatuwang tingnan. Uy, nalaglag na ak. Oh. Laglag na. Idol, ito naman yung gansa dito. Oh. Wala. Tiningnan ko na yung ano, walang mga itlog na yan dyan. Oh, walang itlog. Oh, wala, tinanggal ko na yung mga itlog. Walang mga similya yung itlog. Yan oh.
Pag ganito mga idol na, oh, tingnan nyo, tatabunan niya ng kung ano. Mahilig talaga magtago ng pagkain. Pag ganito mga idol na may pagkain pa siya tapos hindi pa siya umalis, siguro hanggang mamayang hapon to. Hindi to aalis muna dito. Dito muna to. Pag ganyan. Oh, tingnan mo yung side mirror ko. Siya yung nakasira niyan mga idol kasi lagi niyang ginaganyan. Tingnan nyo. Yan. Nakita niya kasi yung sarili niya dyan sa salamin. Oh. Yan. Yan yung motor ni Wacky. Oh, mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. Sa mga nagpa-shoutout pala mga idol, so pasensya na muna. So, pag hindi na ako busy mga idol, shoutout ko na lang kayo. So na-screenshot ko naman yung mga nagpa-shoutout. So ayun si Wacky. So, update ko na lang kayo dito kay Wacky. So ayun mga idol, thank you sa support ninyong lahat. At kung bago lang sa channel na to, huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At pakipindot rin ng notification bell para update kayo sa susunod pa natin mga video. So thank you. Oh, yun na pala, lumipad na si Wacky. Pupunta doon. Pupunta na doon si Wacky. Pero babalik yun mga idol, walang problema yan. Ayan, thank you.